Hello, shout out po sa lahat ng mga subscribers at nanonood sa MrGummyRepablik Channel. Ang re-repakin natin ngayon, Pop Beans or patani. Ang kilo ng Pop Beans ngayong June 2024, 150 pesos, presyong Divisoria, Manila. Ang gagamitin natin plastic, 5x7 para sa 20 pesos. Kailangan guys, bibilisan natin ang ating pagre-repack para hindi siya sumingaw ng matagal. Mas maganda kasi nito, mabilis natin siyang mailalagay sa ating plastic para maging malutong siya at maging masarap lagi. Yun ang ating technique dito sa Pop Beans. Guys, kung naghanap tayo ng mga extra income or pagkakakitaan, pwede nyong gawin itong mga pagtitinda ng mga kutkutin tulad ng nandito sa mga video ng MrGummyRepablik Channel. Pwede nyo rin gawin tulad ng ginagawa ko na pwede nating pagkakitaan. Kahit tayo may mga trabaho, pwedeng gawin natin to at ialok natin sa ating mga kaibigan, mga katrabaho, or ating mga kakilala. Ito guys, kung nasa saan man tayong mga lugar, puntahan natin sa mga palengke or sa mga pwesto ng mga nagtitinda ng mga kutkutin. Andun na lahat yan, magkakaisa lahat ng mga kutkutin, kasama ang mga crackers o anumang mga pwede natin pagkakitaan. Kung andito man tayo sa Metro Manila, pwede tayong pumunta ng Divisoria Manila o di kaya sa mga palengke na mga malapit sa ating mga lugar. Kung nasa mga bahay man tayo guys, pwede rin tayong gawin ito at para tayo ay kumita. Kung meron tayong mga bintana na pwede natin pagdisplayhan, mas maganda wag natin lalagyan ng screen para kitang-kita lang sa labas. Tulad ng ganito-ganito, di ba? Mas maganda tingnan at saka mahawakan ng ating mga kababayan. Guys, itong ating pagre-repack, pwede nyo rin gawin or gayahin tulad ng aking pagre-repack, or depende na sa inyo kung ano ang iyong pamamaraan ng iyong pagre-repack. Pero pwede nyo rin gawin tulad ng ginagawa ko ang pagre-repack ko. Pero sa akin guys, ang ginagawa ko is 20 pesos at saka 7 pesos pag dito sa Pop Beans. Pag sa ibang klase ng mga kutkutin, ang ginagawa ko, mayroon akong 20 at saka 5 piso. Ito guys na Pop Beans na nire-repack, 20 pesos ang aking ginagawa. Yan no, ganyan lang ang ating gagawin. O re-repackin. Itong isang kilo, mga kababayan, kailangan Makagawa tayo ng 13 kabalot or kahit lagpas pa sa 13 kabalot, depende na sa inyo kung magkano ang inyong mga presyuhan. Pero bago na naman natin to i-sell, kailangan bibilangin muna natin kung magkano ang ating puhunan at saka kung magkano ang ating gustong tubo para alam na natin kung magkano ang ating tubo bago natin siya i-sell or i-seller. Yan, no? Ganyan lang guys, napakasimple lang. Pagkatapos natin to i-sell, isasabit lang natin to sa, alam mo lang na pwede natin pagsabitan ng ganitong mga kutkutin nyo. Ganyan lang ang ating pagre-repack nito. Ang nagawa ko dyan sa isang kilo ng pop beans, 13 kabalot. At saka ang aking bintahan lang dito, 20 pesos. Pero depende na sa inyong mga kababayan kung magkano ang inyong bintahan at saka depende sa presyo kung magkano sa inyong mga lugar. Yan o, ganyan lang kasimple ang ano. At saka pwede nyo rin panoorin dito sa ating channel lahat ng ating pagre-repack ng mga kutkutin guys, para meron tayong or meron kayong pwedeng gagawin nyo rin katulad ng ginagawa ko sa mga iba-ibang klaseng mga kutkutin na aking nire-repack. Yun lang ang aking ano at saka may share ko lang ang aking mga pagre-repack na para lahat tayo ay kumita at makatulong sa ating mga pamilya at mga pang-araw-araw nating pangangailangan. Guys, kahit nagtatrabaho tayo, kayo, pwede nyo rin gawin to. Malaking tulong to sa kung kikita kayo dito, habang nagtatrabaho kayo, malaking tulong. Hindi na mababawasan ang iyong mga sahod at saka pwede na itong makatulong sa inyong pang-araw-araw na mga gastusin. Yun, no? Ito guys, mga mabili itong mga kutkutin tulad nitong pop beans kasi masarap ang lasa nito at saka gustong gusto ito ng ating mga kababayan. Tostado lang to siya at saka pero masarap ang kanyang timpla nito. O, ganun lang guys, ang kung gusto nyong mag-umpisa dito, kahit pakunti-kunti lang muna kung mag-umpisa tayo. O, bili muna tayo ng mga isang kilo lang muna para masusubok natin ng kung magiging mabili ito sa inyong mga lugar. At saka, kailangan pag nagtinda tayo ng mga kutkutin, haluan natin ng mga gummy candy, mga crackers, o iba pang mga pwede natin pagkakitaan na mga kutkutin. Yan, no? Di ba ito napakadali lang to guys? Kung andito tayo sa Metro Manila guys, punta lang tayo ng Divisoria Manila. Santo Cristo Street lang to.
At saka napakarami yan doon guys. Pwede natin ikutin para malaman natin kung magkano ang mga presyuhan sa iba't ibang mga tindahan. Pero ang pinagbibilhan ko nito, pagpasok natin ng Santo Cristo Street, nasa may bandang Metrobank lang meron dyan pisto na lagi kong pinagbibilhan kasi andyan na lahat ng mga kutkutin at saka mas mura sa kanila kasi bodega price sila. Ito lang guys ang ating nire-repack at sana panoorin niyo yung mga video natin dito sa ating MrGummyRepablik Channel. Maraming video dito na pwede nating gawin at saka marami tayong matutunan sa mga pagre-repack ng mga kutkutin. Di ba napakasimple lang ito, napakadali lang to. Ang ating paglalagyan guys, ito lang yan, oh, alambre lang. Yan, alambre. Maggagawa ka lang ng alambre, depende sa haba ng inyong sasabitan, nasa inyo na yan. Itong sa akin, ano lang to, 1 metro ang haba. Oh, yan lang, itutusok lang natin ang itong pop beans natin ni-repack. Eh kung meron kang iba-ibang klaseng mga kutkutin, merong mga mani, mga sampalok, dilis. Maganda tingnan yan, katulad ng ganito, ganito. Yan, oh, diba? Maganda tingnan ang mga kutkutin. Ganito lang, oh, di ba? Yan, ganyan lang, oh, sasabit lang natin. Guys, nagpapasalamat ako sa lahat ng mga subscribers at mga nanonood sa mga video ng MrGummyRepablik Channel. Thank you guys! Kung magustuhan niyo itong ating mga video, please subscribe at gawin niyo rin para lahat tayo ay kumita at makatulong sa ating mga pamilya. Hanggang dito na lang at saka sa susunod na mga video. Thank you guys! Bye!